Hello guys! For today's vlog, andito na naman ang iyong bisdak at samahan nyo naman ako, ang inyong bisdak, laborer ngayong buong araw. At umaga pa lang, pinapabili na kami ng amo namin na hollow block kasi gagamitin namin doon sa bodega namin na mayroong butas. At yung bibilhan namin ng hollow block, napakalayo. Mismo ang paggawaan nito kasi nakakamura kami. At dumaan nga kami ng bintahan ng mga camel dito sa Saudi. At bago kami nakarating sa mismo ng bibilhan namin ng hollow block. At fast forward, andito na kami sa bibilhan namin ng hollow block. At sabi ng mudir dito, pwede daw kami papasok o dadaan sa paggawaan na ito. At nakita namin, para itong nangingitlog lang ang gumagawa nito ng hollow block. Kasi makina na ang gumagawa nito pero ang operator, ito ay tao. At mabilis talaga ang processing dito. At ang hollow block dito sa Saudi napakatibay. Kahit malaglag, hindi ito nababasag kasi marami itong cement na nilalagay para maging matibay ang hollow block dito. At andito na kami sa bilihan ng hollow block at napakatibay nito, puting-puti kasi marami talagang cement ang nilalagay dito, hindi tinitipid. At akala namin ni Gab, kami na ang kakarga sa sasakyan namin. Pero bawal pala ito kasi sila mismo ang magbibilang nito. At fast forward, andito na kami sa farm ng amo namin kung saan dito pinagawa ang bodega o lagayan namin ng mga gamit na pambinta sa shop namin. At paghinto pa lang ng sasakyan, bumaba na ako kasi ako na ang magbukas sa mismong gate na ito. Pero kinakaut ko dun sa bandang ilalim kasi wala kaming susi, nakalimutan. At ito na, nabuksan ko na ang pintuan. At itong kasamahan ko na Indiano, sa tagal-tagal naming nagsasama, marunong na rin siya mag-Pilipino at nakaintindi na rin siya ito ng Tagalog.
Kumusta, pre?
Eh, okay, pre.
Okay.
Okay.
Kumusta?
Kumusta? Mabuti.
Mabuti.
Mabuti. Tara.
Yan, sara to?
Hmm?
Ini sara yan?
Hindi na.
At andito na kami at binaba na namin yung binili namin na hollow block. At tiningnan ko ang bodega namin na lalagayan namin na pangbinta sa shop namin. Ito pa ay wala pang simento sa bandang floor. At ilalabas namin ito lahat ng gamit. Kasi pagkatapos namin mailabas lahat ng mga gamit dito, sisimentohin na ito kasi meron nang nagtatrabaho sa bodega na ito.
At meron pa nga dito, anak ng kapatid ng amo namin na makukulit. Sa farm na ito, merong alaga ang amo namin na mga kambing o ito ay karop na malalaki at meron din itong mga manok sa loob. At fast forward, nung pumasok na kami hapon dito sa Saudi, naka-uniform pa nga kami kasi bibili kami ng gamit dito sa bodega na pinagawa ng amo namin. Kasi meron itong kwarto kasi may titira na dito na bagong hired ng amo namin na Egyptian. At pagbalik namin ng hapon, ito ay tapos na nasisiminto. At natakpan na rin ang mga butas dito sa bandang ibabaw. So, ngayong darating na ang sandstorm o taglamig, hindi na masyado mag-alikabok dito sa loob kasi wala nang butas. At mag-uumpisa na kami na ipapasok ang mga gamit na nilabas namin kaninang umaga. Kasi medyo kulimlim na ngayong araw, baka bigla pang umulan, pagagalitan kami ng amo namin. Kasi lahat ng mga gamit dito, ito ay pambenta sa shop namin. So malaki-laki ang halaga nito, pag nasira, kami ang magbabayad nito. Binibilisan na namin sa pagpasok kasi medyo, medyo kulimlim na. At tatlo kami ang nagpasok ng mga gamit dito, si Gab o Mangyan, at meron din kaming modern na Indiano. At natapos na rin namin na ipasok lahat at pumunta na rin ako dito sa bagong paggawa ng amo namin. Ito ay kwarto. Dito titira yung bagong hire namin na Indiano. At sa kabila naman dito ilalagay ang makina na CNC na magkakating ng acrylic. At dito naman sa kabila, ito ay gagawing kusina. Itong lugar na ito, ito ay gagawing CR. At dito naman sa bandang loob, ito ay gagawing kusina o lutuan o matba. At pagkatapos ko nang natin ang lahat at lumabas na rin ako kasi medyo gabi na at medyo malayo-layo pa ang uwian namin at binibidyuhan ko na lahat pagkatapos namin na ipasok lahat ng mga gamit. At nai-arrange na namin na maayos. Pag meron kaming kukunin, alam na namin kung ano ang mga lagayan na kakailangan namin na ibibenta namin sa shop. At medyo gabi na. At bago kami uwi o babalik sa shop namin, iniwan muna sa mudir namin na Indiano ang susi. Kasi kinabukasan mayroong magtatrabaho dito sa bodega na ito. At fast forward, andito na kami sa shop namin. At meron kaming dala na pangpantinda sa shop namin na lagayan ng mga bulaklak. O paano guys, hanggang dito na lang po tayo at marami marami pong salamat sa panonood ng video ko. At magkita-kita po tayo ulit sa sunod ko pang video i-upload. At yan lamang po, salamat!